What's up mga katambay? Ako si Jessie, kilalang tambay, tambay lang pero may pangarap. Ngayong araw guys, magpapahinga sana ako, puro na lang kami gala, puro na lang gala, araw-araw na lang, wala nang nagagawa. Ngayon kasi may lakad kami, ito sinundo na naman ako ng punggol na to. Ngayon magagala kami pa eh. Ito pa. So ngayon kasi may lakad kami, bigla lang nilang sinundo doon, tulog pa. Kagigising ko lang galing sa tulog kasi nga may lakad kami. Hindi ko hindi ko na alam, nakalimutan ko bigla. Gasolina muna kami ngayon guys kasi mahaba yung biyahe namin. Ciao. Maghawak-hawak ang kamay. Wala muna ngayon mga kupalan kasi may gala muna mga burak kasi ito na muna kami ngayon. Wala muna ang kakupalan na mangyayari. Habang bata pa kayo, enjoyin nyo muna yung mga buhay nyo, maggala kayo. Pero yari ako nito pag nakita ni mama ko. Tsaka ni mama niya. Mama natin, mama mo blue, mama Malaysia. Suggest muna kayo ng haircut. Saka huwag na lang siguro magpagupit. Ang haba na ng buhok ko para mukha ng bulbul. Happy birthday sa'yo man. Gala well. Pagasolina muna kami dito guys, kailangan namin magasolina. Eh, magasolina ba? Hindi. Ay, hindi pala. <laughs> Kailangan, hindi pala. Hindi pala, magpahinga lang pala. Dito kami nagparking guys, pero nakalagay dito no parking. Ang galing. Ang galing talaga. Grabe ang init pala. Tapos nakasando lang ako. Hindi naman ang pagmumukha ko. <laughs> Tara na. Tama na yan, bye. Tama na yan. Ano na? Tuloy niyo yung mga plano nyo. Huwag puro plano. Kuya Kim, ano na? Buka na. Hindi na lang ako kanina. Pahinga muna, Dolan. Bye-bye. Pahinga muna kami guys kasi nagulan pa. Babay na ano, sino pangalan nito? Wala na ulan man, ay dito wala. <laughs> Dito go na. Tara, wala nang ulan no. Maganda na yung panahon, maitim na lang. Diretso na, ready to go na, wala nang ulan, nakapahinga na saglit. Pero mainit pa rin. Naabutan pa ng ulan. Kung galing ka sa initan, tapos bigla ka naabutan ng ulan. Talaga naman. Dito talaga ako nabibighani sa mga ganitong arts eh. So, so man, kung hindi nyo pa nalalaman, nandito na naman kami ngayon sa El Nido. Sa Vanilla Beach. Magpahayahay muna tayo dito. Tamang tambay muna kami dito guys. Maya maya magkakain na rin kami. Kupal, mukha kang burat. Smile anak, <laughs> parang black man. Grabe naman talaga yung mga ano dito. Sa mga kapapa, pag na tayong umuwi. Ganda naman ng mga kotse. Balang araw makakabili rin ako ng motor. Tara man. Moment. Batang San Miguel. Tara na, magpapap. Tara na guys, magkain muna kami guys kasi nagugutom na daw siya, reklamador. Kupal. Magkain muna kami guys.
Relax ng tao. May sugat yung labi ko. Kailangan ng kiss. Kup-kup na pay.
Happy birthday.
Happy birthday man.
Yung mga ano lang, mga
Jessie, ka na lang kakain pay. Ano na rin yan sa'yo? Yakim, ano na?
Bomba na.
Bomba na. <laughs> Ano pa yan, ano?
Ay, lalap eh.
Twenty ten? Ay, may cobra pay. Ay, kaangas oh. Ano yung nausong kanta? Yung bumabagsak na ang talo. Ay.
Bumabagsak na ang talo, kap matutuyo alo. Ha, gusto ko lang labanan ang aking nadarama. Magpalutang-lutang mo na ng pansamantala. Sarili ko naman na muna. Bumalik tayo sa una.